Mga sangkay, mayroon pong breaking news ngayon. Medyo delikado ito. Tingnan po natin. Alright, magandang oras po sa inyong lahat. Pero hindi maganda ang nangyayari ngayon, mga sangkay, no? Patuloy na tumitindi ang pagbuhos ng ulan sa Pilipinas, lalong-lalo na po dito sa Metro Manila, mga sangkay. At ang bad news, eto. Ang La Mesa Dam na kinakatakutan ng lahat na umapaw, umapaw na raw. So ano nga ba ang posibleng mangyari, mga sangkay? Pag-usapan po natin ito at tingnan po natin ang aktwal na kalagayan. Bago tayo magtuloy-tuloy, paki-subscribe po muna yung ating YouTube channel. Mga sangkay, tayo po ay 1.53 million subscribers na. Sa mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe, makikita nyo po yung subscribe button sa baba ng video na to. I-click nyo lamang po yung subscribe, i-click ang bell at i-click nyo po yung all. Sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow nyo po yung ating Facebook page. Okay, nakaka-alarma itong nangyayari ngayon, no? Talagang tumitindi itong pagbuhos ng ulan, mga sangkay, dulot nitong matinding sama ng panahon. At ang bad news, ito yung report, nasa critical level. La Mesa Dam, umapaw na, mga sangkay. O ayan, may breaking news dito mula po sa News 5. La Mesa Dam overflowing. Umabot na daw po, mga sangkay, sa 80.16 meters ang water level ng La Mesa Dam as of 3 p.m. Yan, anong oras na ngayon, mga sangkay? So alas 3 pa lang, tumaas na po pala yung tubig. So, delikadong sitwasyon ito. At ayon po dito, mga sangkay, posible itong makaapekto sa low-lying areas at barangay sa Tullahan River sa Quezon City, Valenzuela City, Caloocan City, Malabon City, at Navotas. So ito po yung mga syudad, mga sangkay, na matindi ang magiging epekto nitong pagsampa na ng tubig, mga sangkay, sa La Mesa Dam. Ito yung aktual, mga sangkay. Ayan, pag umakyat na po dyan yung tubig, delikado na po yan, mga sangkay. Naaalala nyo yung sa ano, yung naalala nyo yung sa Ondoy? Ganitong ganito po ang pangyayari, mga sangkay. So yung mga malalapit na lugar, kung kinakailangan mag-evacuate, ang alam ko, mga sangkay, meron na pong pwersahan na evacuation ata eh.
Grabe. O, tandaan nyo, umapaw na, mga sangkay, no? At hindi po natin alam kung ano pang susunod na mangyayari. Tataas pa ba ito o hihina? Pero kahit nga dito, rinig na rinig pa rin po natin, mga sangkay, yung matinding pagbuhos ng ulan. Ayan o, 80.15 yung water level. O ito, mga sangkay, kitang-kita na po ang epekto, tumataas na po yung paligid ngayon ng ibang mga lugar. So sa mga kababayan po natin, maging ready lamang po tayo kasi hindi po natin alam kung ano ang mangyayari sa susunod. Basta po pinag-iingat po ang lahat. Grabe itong ano ngayon, mga sangkay. Itong mga extreme weather events, mga sangkay, ito po ay effect ng climate change. Kung titingnan po natin, hindi lang naman po ito ngayon nangyari, mga sangkay. Even last year, no, nakaranas po tayo, malala din po yun, mga sangkay. Lalo na po yung Karina. Kaya maging ready po tayo, wag po tayong pakakampante, no? Kung delikado ang sitwasyon, lumikas na bago pa po mahuli ang lahat, mga sangkay. Kasi tandaan po natin, kagaya po nung nangyari sa Ondoy. Akala ng iba, wala-wala lamang po yung ulan. Eh, ang problema, umapaw na po yung dam, mga sangkay. So, ang nangyari, marami pong kababayan natin ang pumanaw dahil po doon. Yan po, nag-ano na po, naglatag na po ang Department of Science and Technology ng ano, ng impormasyon. Ayon po dito sa PAGASA, sa balita ng ABS-CBN mula sa PAGASA, umapaw na ang La Mesa Dam kung saan umabot ang water level nito sa 80.16 meter as of 3 p.m. Eh, ngayon, ilan na kaya, mga sangkay, ang inapaw na ito? Anong oras na eh? Inaasahang maaapektuhan ng pag-apaw itong mga lugar. Eh, ito, mga sangkay, ito po yung mga nasabing lugar. Quezon City, Valenzuela, Caloocan, Malabon, Navotas. Pero, alam nyo, hindi lang po yan. Buong Metro Manila maaapektuhan po nito, mga sangkay. At ito nga yung sitwasyon. Oh, ito yung sitwasyon kanina, mga sangkay, oh. Sa Quezon City po yan. Kitang-kita po yung pagtaas ng tubig, no, sa paligid. Ito naman doon po sa Manila. Ito ah.
Kita nyo, mga sangkay, para na pong nilulubog ang buong Metro Manila ngayon ng tubig. Okay. So again, ito po ang kaganapan, mga sangkay, oh. Ayan na nga. Oh, lumalakas po lalo yung ulan, mga sangkay. Kaya siguraduhin na safety po kayo dyan, ha? Alam nyo, hindi lamang po yan sa Pilipinas nangyayari. Okay? Baka akalain nyo, pag mag-research kayo, okay? Makikita nyo, mga sangkay, hindi lamang sa Pilipinas, maging sa ibang mga bansa. Sabay-sabay po ito. Eh ngayon nga po, mga sangkay, yung China eh. Yung China, Hong Kong, at iba pang mga lugar, mga sangkay, Vietnam. Ganito din po ang sitwasyon nila, mga sangkay. So hindi lamang po tayo. Kaya baka isipin po natin na parang gobyerno pa po ang may problema kung bakit malalakas ang pag-ulan. <laughs> Hindi po ah. Kasi may iba po dyan, mga sangkay. Wala na ngang naitutulong, sisi pa ng sisi. 'Di ba? Alam nyo, yung ibang mga bansa kagaya po ng China, like China and America, mga sangkay, mayroon po silang mga matitinding mga flood control. Pero anong nangyayari, mga sangkay? Bakit hindi na po tila baga kinakaya ng flood control system nila? Dahil nga po sa mga extreme weather na nararanasan po nila. Yung hurricane, masyado na pong delikado. Yung mga storms, delikadong delikado na. So ngayon, mga sangkay, kahit sa Pilipinas, yung prediksyon ng mga matatalinong tao para po matignan itong mga pumapasok na bagyo, hindi na po sumasakto. Ang akala po ng iba, mga sangkay, sobrang hina, yung pala sobrang lakas. 'Di ba? Yung iba naman, sobrang lakas ang kanilang prediksyon, pero nung tumama na, napakahina pala. So talagang abnormal na po ang kalagayan ngayon ng ating planeta. So kailangan po natin tanggapin ang katotohanan na ang ating mundo ngayon, mga sangkay, ay may kinakaharap na pagbabago ng klima at ito po ay ang abnormal climate change. So, ito na po, mismo ang ating bansa ay kabilang sa mga naaapektuhan. Eh, tayo pa naman, mga sangkay, may mga flood control system po tayo na pinapagawa. Kaya nga lang ang problema, yung pagiging balahura po natin, yung pagtatapon natin ng basura kung saan-saan, yan po ay isa sa nakakaapekto. Kasi walang kwenta ang flood control system. Eh. Yung, halimbawa na lang, Amerika, China, may mga Moderno po silang flood control. Pero di ba, wala pong nagagawa. How much more sa atin, mga sangkay? Hindi naman ganun kalalaki yung mga flood control sa atin. Tapos mga dugyot pa po tayo, tapon tayo ng tapon ng basura sa kalye. Eto pa, yung Wawa Dam, mga sangkay, eh sumabog na rin. No, talagang tumitindi na po itong nangyayari. Ito po yung video, mga sangkay, oh. Ayan.
Ingat, ingat.
Nakikita po natin, umapaw na nga po, mga sangkay. So ang ibig sabihin nito, delikado po ang sitwasyon ngayon. Pambihira. Sa tingin nyo ba kakayanin pa ng mga flood control system ito? Bulabog po sila, mga sangkay, oh. Wawa Dam, mga sangkay. Di na po kinaya. Sobrang lakas ng ulan, sa totoo lang, kahit dito, mga sangkay, rinig na rinig po talaga yung bagsik ng ulan ngayon. At ito, mga sangkay, sa Irod, tingnan po ninyo yung Metro Manila. Ito, makikita nyo yung grabing basura, di ba? Yan tayo, mga sangkay. Yan tayo. Malakas na ngayong pagbuhos ng ulan, malakas ang baha, may basura pa. Lubog talaga tayo nito. O ito, mga sangkay, doon naman po ito sa may Commonwealth. Ayan, oh. Grabe na itong nangyayari ngayon sa Pilipinas.
Hindi na kinaya.
So extreme weather, mga sangkay, lumalala. Ito po, oh. Malolos, Calumpit, Hagonoy, Meycauayan, Marilao, Bocaue, Obando, Bulacan, Paombong, San Miguel, DRT, Santo, San Ildefonso, Guiguinto, Balagtas. So sa Bulacan to, mga sangkay, grabe na po yung nangyayari dyan pala. So mag-iingat pong lahat. Medyo delikado na po yung sitwasyon ngayon, mga sangkay. Kung kinakailangan lumikas, lumikas na po. Huwag na pong hintayin na mapahamak pa. Okay, ulitin ko. Kung kinakailangan pong lumikas, makinig po kayo sa mga otoridad po ninyo dyan, lumikas na. Huwag nyo na pong hintayin na mapahamak pa ikaw at ang inyong pamilya. Yung basura po natin, malaki po yung effect niyan, no, sa ating kalikasan. Kaya po tayo sana maging responsable po tayo. Okay? O, ito ang nangyayari ngayon, mga sangkay. Lahat po tayo nagsasuffer. I-try lang po natin. Halimbawa na lamang po.
Isang taon na hindi po tayo magtapon ng basura sa kalye. Kahit kaunti, kasi kahit kaunti, mga sangkay, naiipon po yan eh. Mapa-plastic man yan o papel, naiipon po yan. At yun po ay nakakaharang sa mga flood control, mga drainage system na dadaanan sana ng tubig, nahaharangan. Tayo-tayo din ang nag-create ng sarili po nating disaster talaga. Diyos mio marimar. So yun, mag-iingat pong lahat. Ano po ang inyong opinion? Comment down below. Meron tayong YouTube channel, Sangkay Revelation. Hanapin niyo po ito ngayon sa YouTube. Kapag nakita niyo na, i-click niyo po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click niyo po yung all. Ako na po ay magpapaalam. Mag-iingat pong lahat. God bless everyone.